Magandang araw ho sa inyong lahat, no? So, ito ho ay isang ongoing project sa Silang Cavite. Ito ho ay isang rabbit farm at hindi ho kami ang may-ari nito, ngunit ipinapakita ko lamang sa inyo para magkaroon kayo ng ideya sa kung papaano gawin ang ganitong klase ng, um, ng farm. Ang paligid ho nito ay yari sa steel matting at sementado ho ang lapag. Hindi tulad sa mga ibang rabbitry, uh, diretso ho sa lupa ang mga manure at urine ng mga rabbit. Dito ho ay ibang klase dahil ito ay sementado at sistematiko ang mangyayari sa waterline system, rabbit manure at rabbit urine. Kung mapapansin nyo ho, ano, iba ho ang pagkakayari dito dahil ito ay customized direkta sa paggawaan. So, ang poop tray po ay gawa sa acrylic at naka-inclined ho. Para po diretso na lang ng diretso ang mga manure sa isang tubo. Ipapakita ko ho sa inyo mamaya kung paano iyon mangyayari at paano ang pagkakayari. Ang ganito hong kulungan ay kasukat lamang ng mga breeder cages na itinitinda sa mga pet shop at sa iba pang mga breeders. Ang pagkakaiba lamang ho ay wala ho itong grass feeder at naka-inclined ho ang taas para doon ho ipapatong ang acrylic. Mapapansin nyo po, ito po ay tubo. Diyan po dediretso ang mga poop at urine. So, isang haba ho yan hanggang doon sa dulo. Para naman ho sa waterline system, ito hong mga hose ay hindi pa namin fully nai-install. Kumbaga ay ito ay nakakabit lang para ma-estimate kung gaanong haba ang kakailanganin. So itong mga hose to ay karaniwang ginagamit sa mga rabbitry farm dahil ito yung akma sa size ng mga nipple drinker at T-connector. Ang lugar po na ito ay hindi sakop ng NAWASA, kung kaya't ang mga tubig na gagamitin para sa rabbit ay galing sa bukal. Ang tubig na yan ay naiinom naman ho ng mga manggagawa at ng mga tao na nakatira dyan. So mapapansin nyo, wala akong nakasabit na galon sa, sa mga dingding at sa kung saan man. Dahil ayan pong spring ang magsisilbing um, daluyan ng tubig mula sa ibaba. Ayan o, ipapakita ko ho sa inyo kung saan siya magmumula.
Diyan ho manggagaling ang tubig. Hindi ko ho naipakita yung naipagdudugsong kanina dahil hindi ko matanggal. Pero ito ho yung closer look para ho magkaroon kayo ng idea kung ano ang ginagamit namin. Sa kabilang banda naman ho, hindi ho angle bar ang gamit namin kundi itong pabilog na bakal. Ito ho yung mga scratch lang sa mga napagtabasan, no? Mas maganda hong ganyan bakal ang gamitin para hindi po naiipon ang urine sa gilid para ma-avoid natin ang pangangalawang ng mga bakal. Katulad ho ng nabanggit ko kanina, wala ho itong grass feeder. Kung kaya't ayan, pagbukas po, lalagyan po natin yan ng acrylic. Dito ho ang lagayan ng tubig. Dito naman ho ang lagayan ng feeder. So meron ho kaming J-feeder na ginagawa. Ipapakita ko ho sa inyo mamaya. Galing din ho yun sa scraps ng pinagtabasan ng acrylic para sa poop tray. Hindi pa ho kasi natutuklap ang, ang sticker nito kaya hindi nyo ho ma-visualize ng maayos. Pero ganyan lang ho yan, matatanggal po ng mabilis kung gusto nyo hong linisin. Ito naman ho yung sinasabi kong tubo sa inyo, ano. Dito naman ho sa tubo na to, babagsak ang mga manure at ihi ng rabbit mula dyan hanggang doon ho sa dulo. So paano nga ba lilinisin yan? Wiwisikan lang ho ng hose. Dito ho sa pinakadulo, dito po natin lalagyan ng sahuran dahil mapapakinabangan pa po ang manure at urine ng rabbit. So meron ho dyan, meron din dyan at meron ho sa taas. Bali ho sa isang layer, meron isa. So three layers yan, bali tatlo. Pag pinagdikit nyo ho ang isang module sa kabilang module, so two modules po composed ng tatlong tubo. Cable tie lang din ho ang ginagamit namin pang secure sa mga cages at sa bakal. Sa hindi naman ho kalayuan, ano, tanaw na tanaw ho, dito po ang stock house at caretaker house ng mga kuneho. So ito ay ginagawa rin po. Dito po i-imbak ang mga pakain at iba pong pong supply na kakailanganin.
Dumako naman ho tayo sa bandang roon. Kung mapapansin nyo ho, may ginagawa hong isang building. Nabanggit ko ho kanina no, na yung bahay na yon ay for import and breeders lamang po. Ito naman pong area na to ay ginagawa para sa mga grow out or grow out area or house. Nagsisimula na ho sila magbuhos, ano, siguro by the end of the month, may share ko na sa inyo kung ano ang magiging itsura at resulta nitong grow out area ng mga kits pagkatapos sila i-wean sa mga breeder doe. Hindi rin ho ito kalayuan mula sa, um, caretaker or stock house at yung breeder house po ng mga rabbits. Sa kabilang banda naman ho, habang hindi pa ho tapos ang stock house, andito ho yung mga initial stocks natin ng rabbit, no? Ito po ay F-series, F one po lahat. Ah, F one New Zealand, Chinchilla at Californian. Pansamantala lang ho yan nandyan hanggat hindi po nagagawa at natatapos ang bahay nila. So kasama ho yan sa i-house natin, sa breeder house po natin ng mga rabbits dahil sila ay F-series. Pag-usapan naman ho natin, no, yung J-feeder na sinasabi ko. So ito ho yun, made of acrylic na pinagtabasan mula doon sa poop tray na ipinakita ko sa inyo kanina. So ito ho ay trial and error pa rin. So after siguro ng one, two, three, four. four trials po and finally nakuha na po yung tamang sukat. Hindi pa ho ito perfect pero so far ito na po yung magandang nagagawa. Ano? So, lalagyan lang ho yan yan ng pinakatakip. Acrylic din ho yan. So kung nagtataka ho kayo paano nagawang ganyan, ayan ho ay pinapainit para matiklop o matupi yung mga acrylic at para maipag-connect sa isa't isa. Ito ho ay kasukat din ng mga delatang J-feeder. Kung mapapansin nyo, kinalas ho iyan at binakat ho sa isang acrylic. Ipapakita ho namin sa inyo kung paano ang initial, no, na pagsusukat sa acrylic ng mga J-feeder. Gaya ho na nabanggit ko kanina, ito po ay mga pinagtabasan ng acrylic sa poop tray. So, kung mapapansin nyo po, ayan, binakat lang at ititrace lang ho iyan. Kung mapapansin nyo, hindi mukhang madami ang magagawa, pero sa isang haba po na yan, meron pong apat na set. So, kung kukumputin ho natin, magkakaroon ho tayo ng four hundred J-feeders mula sa acrylic na pinagtabasan.
Kanina ho sa rabbit house, nakita nyo ho na pure rabbit cage lang po ang nandun. Pero lalagyan ho iyon ng plastic matting para ma-avoid po yung sore sack sa mga rabbit. Ayan ho ay hindi ayon sa sukat, kaya po hahatiin pa yan para magkasya at ma-fit na maayos sa mga cages. So ayan po ang initial stocks din ng mga plastic matting. Panghuli po dito natin sa tour natin ang mga grow out cage na stocks para sa grow out house. Mapapansin nyo, ready na po ang stocks natin para sa mga kids dahil ayan po talaga ang kailangan i-prepare kung kayo ay may rabbitry. Dito rin ho ang mga initial stocks para sa acrylic day feeders na gagawin din ho dyan sa grow out cage. Maraming salamat ho sa panonood. Ito po ay isang strategy at project na ginagawa ho sa Silang Cavite. Kung meron kayong katanungan, pwede ho kayong mag-comment sa baba at gagawin ho natin ng video yan, including all the computations at mga possible na gastos para sa inyong rabbitry. Maraming salamat ho!